Viral ngayon sa social media. Jude Bacalso, sinampahan ng patong-patong na kaso ng waiter na tumawag ng sir sa kanya. Isang waiter ang nagsampa ng reklamo laban sa Cebu personality na si Jude Bacalso matapos siyang patayuin ng halos dalawang oras sa isang restaurant. Nag-ugat ang insidente nang maliin ng waiter ang pagtawag kay Bacalso ng sir, na nagresulta sa viral na video noong Hulyo. Nagsampa ang waiter ng mga kaso tulad ng unjust vexation, grave scandal, grave coercion, grave threats, at slight illegal detention. Noong Agosto twenty-eight, naging usap-usapan si Bacalso matapos mag-viral ang isang video noong Hulyo, kung saan makikita siyang kinumpronta ang waiter sa isang restaurant. Ayon sa waiter, labis siyang napahiya at natakot sa ginawa ni Bacalso, na siyang nagtulak sa kanya upang magsampa ng kaso. Patuloy namang inaabangan ng publiko ang magiging tugon ni Bacalso sa mga alegasyong ito. Maging ang content creator na si Tito Mars ay naghayag ng kanyang opinyon kaugnay sa isyu ng L G B T Q member na si Jude Bacalso. Aniya, mukha namang lalaki ito kaya dapat ay hindi magalit ito na tawaging sir. Maging siya daw pag nagkita sila ay hindi mapagkakamala ni Tito Mars na babae ito. Aniya, ito ang mahirap sa ibang miyembro ng L G B T Q, ang pagiging sobrang feeling girl at entitled. Ipinaliwanag ni Jude Bacalso ang viral na larawan kung saan siya umano'y pinapagalitan ang isang waiter sa Cebu. Sinabi niyang tinanong niya ang waiter kung nais nitong umupo at magpahinga ngunit tumanggi ito. Nilinaw ni Bacalso na walang mali siya sa insidente at ginamit niya ito bilang pagkakataon para magturo ng gender sensitivity. Dahil dito ay binatikos siya sa social media ngunit ipinahayag niya na hindi niya pinagdemand na tumayo ang waiter sa buong pag-uusap. Trending naman ngayon sa social media. Henry Omaga Diaz, nagpaalam na sa T V Patrol matapos ang mahigit tatlumput taon sa A B S C B N. Inanunsyo niya ang kanyang pag-alis sa Friday episode ng T V Patrol, na siya'y magsisimula ng bagong buhay sa ibang bansa. Nagpasalamat siya sa A B S C B N Newsroom at sa mga boss ng kumpanya para sa kanilang suporta. Pinuri siya ng kanyang mga co-anchor na sina Noli de Castro, Karen Davila, at Bernadette Sembrano Aguinaldo para sa kanyang kabaitan at dedikasyon. Sa pagtatapos ng programa, inilahad ni Omaga Diaz kung gaano niya mamimiss ang kanyang A B S C B N family, partikular na si Kabayan Noli de Castro at Karen Davila, na kanyang mga kapwa-anchor. Ibinahagi niya ang mga masasayang alaala ng kanilang mga kwentuhan at tawanan sa likod ng kamera.